Sa umagang ito ay magkakaroon ng mediation sa pagitan ni Doctor Alex Montes at ang kanyang anak na do, si Doctor Connor Montes uh, at kay uh, dating Pastor Espartinez ng U C C P. Sa kadahilan ng sinampahan sila ng isang, sa tingin namin ay talagang harassment against sa mag-ama nitong si uh, uh, Espartinez na kas-, kasama nila sa simbahan. At uh, ang sabi ay may unjust vexation at siya daw ay inaway noong mag-ama. Samantalang ang pastor na ito, noong pa mang nakakulong si Doctor Montes bilang isa sa mga, uh, Morong forty-three, ay talagang marami ng statement na nagsasabi na si Doctor Montes ay, uh, parang hindi nararapat at mabuti nga daw hindi napatay ng military. At, uh, sa mga hindi mga mga salitang hindi mo aasahan sa isang pastor ng simbahan. Siya ay naging chaplain ng military. Yan ang history niya. So, uh, ang tingin namin sa Justice for Morong, uh, forty-three Alliance ay ito ay pagpapatuloy ng harassment kay Doctor Montes sapagkat meron kaming mga, uh, charges na inihain, no, para, uh, mabigyan ng hustisya yung illegal na pagdetine sa kanila ng sampung buwan noong twenty ten.
Isang magandang umaga sa ating lahat. Ito pong isang pakaway-kaway pa na nagpapanggap na taong simbahan. Akala yata niya tayo ay makukuha sa kanyang pakaway-kaway. Mga kasama at mga kababayan sa lahat ng nakakarinig ng ating tinig. Ako po ay isang naging pasyente ni Doctor Montes. Isang makabayang doktor na naglilingkod sa mamamayan na ni hindi sumi- tumatanggap kahit singkong butas, lalo na sa mga mahihirap. Napakalinaw, ibinasura na ng korte ang kaso ng Morong forty-three. Pero dahil itong mga ahente ng militar na ito ay desidido na sirain ang pangalan ng mga makabayan doktor. Magpasalamat tayo at may mga doktor na katulad nito, may mga health worker na katulad nila na naglilingkod sa ating bayan na hindi tumatanggap ng ano paman. Pasalamat tayo at hindi sila nagsilaya sa ating bayan, pumunta sa abroad at magpayaman. Pero sila pa ang ating kinakasuhan. Utang ko sa mga doktor na ito, kaya ako ngayon ay nabubuhay pa. Sapagkat lambarilin ako ng mga ahente nung panahon ni Gloria, ng mga ahente ng mga militar na ito. Akala yata ako'y patay na.
Salamat na lamang at ako'y kanilang ginamot. Kahit napinsala ang aking pandinig, kahit napinsala ang kaliwa kong paa, siyam na bala ang pinatagos ng mga walang hiyang ito. Pagkatapos ngayon ay may mukha pa nahaharap sa atin. Nakakahiya kayo.
Katarungan para sa Morong forty-three!
Sa hanay ng mga manininda o hanay ng mga Muslim na ito ay Ramadan ngayon, na ako po ay isang magwi-witness o kaya ko na mag-witness ng isang daan katao na ang doktor na yan ay hindi totoo yung tinatanim ng Pastor Kuno na gawa-gawa ng kaso. Dahil kami po ay nagpapatunay na kami ay mga pasyente niya. Tuwing may mga sakit sa aking pamilya o aking grupo, ay dinadala ko po sa kanyang clinic. Paano masasabi ang sinungaling ng pastor na N P A daw ng doktor na yan, na walang katotohanan o kaaka-aka? Kaya sa hanay ng mga maralita o hanay namin ng mga Muslim, kami ay ipaglalaban namin ang, ang karapatan, ang doktor na makabayan at makatao.
Malinaw na harassment ang ginagawa ng gobyerno, ginagawa mismo ng mga militar at pulisya para kasuhan at gipitin ang mga manggagawang pangkalusugan at ang mamamayan. Sa kabila nito, sa amin, sa pamilya namin, si Doktor Montes ay malaki ang itinulong niya. Isang, isang bagong silang na bata ang naoperahan at hindi kami nagbayad. Hindi nagbayad dahil ang doktor ng masa ang siya mismo ang nag-opera. Ibig sabihin, himbis na mangurakot, himbis na yumaman, nagsilbi para sa interes ng mamamayan.